Magandang umaga mga ka-Tito Bhar. What's up, what's up? At for today's video po ay ang booking po na ating pipick upin ngayon ay yung may need ng helper kasi uh, ngayon po ay may kasama akong dalawang helper. Ito po si Kuya Rose ni Kuya C J. Para naman ma matry nila magsama sa Lalamove at syempre yung makukuha nating bayad sa helper sa kanila ko po ibibigay.
Yes!
At syempre tutulungan ko naman sila pagbubuhat. At ito po si Kuya Rosen, si Kuya C J.
Hello po, good morning. Pakisubscribe po sa Tito Bhar's Vlog.
At yan mga ka-Tito Bhar, na-pick up na po natin ang unang booking at kasama po namin yung nag-book. Dalawa po sila. May mga lipat gamit lang po. At syempre kasama ko rin po uli ang dalawa kong helper. Pwede po natin kunin yung may mga helper para may additional income. At syempre yung para sa helper, para po ito dito sa dalawa. At yan po yung mga gamit na pinick up namin kasama yung dalawang maglilipat ng gamit. At dadalhin po namin ito sa Taguig. So dalahin na natin. Let's go! At ngayon po ay araw ng Sabado. Medyo busy na ang mga tao ngayon uli. At konti pa lang naman ang mga traffic. Kaya maganda pa rin bumiyahe. Unang-una may additional ano pa rin holiday surcharge ang At naibaba na po namin yung mga dala. At doon pinasok sa may ano, sa may eskinita. Ma'am, thank you ma'am. Thank you po. Doon kasi pinasok eh yung mga gamit. Konti lang din po naman yung mga dala. Pero blessing po dahil napakabait nung dalawang nag-book kasi ang ibinayad nila sa amin ay two thousand. So, at yan po, may second booking na kami. Papunta naman ng Commonwealth. At pipick upin namin sa dito rin sa Taguig. Kaya puntahan na natin. Let's go! At na-pick up na po namin ang pangalawang booking. Dito mga materyales sa sobra. Dadalhin namin to sa Holy Spirit. At siguro hindi na kami makakapagsabay dahil ano eh, mga kalat kasi. Pero pwede pa rin. Kaso wala akong wala na akong load sa wallet. Kung may papasok na wallet din yung bayad, yun makukuha namin to. Okay, deliver na natin. Let's go! Napakaganda po ngayon magbiyahe dahil wala pang masyadong traffic. Mabilis ang delivery natin. Marami din booking. Pero marami na din bumabiyahe sa Lalamove. Kasi sinasamantala nila yung may ano, may holiday na additional charge si Lalamove ngayon. one twenty additional per booking. Oh, malinis na malinis. Pero pagka regular day to, napaka-traffic dito sa C five. Nandito na tayo sa may Eastwood. Naibaba na po namin yung aming na-pick up sa Taguig. Dito, kila madam. Okay, thank you. At yan po mga katito Bhar, na-pick up na namin ang pangatlong booking. At dahil nag-ano sila, si service ng paglilinis ng aircon. Kaya may hagdan at kasama na rin yung nag-book. Tatlo. So may additional na naman to na ba- dahil sila naman yung nag-o-offer nito. Okay, deliver natin sa San Bartolome. Pinick up namin to sa may Holy Spirit. May mga shortcutan dito kaya malapit lang. twenty minutes, nandun na kami at yan, makaka-pick up na din kami ng another booking doon. At yan po, naibaba ko na yung mga ginamit pang Lilinis ng aircon. At abang-abang ulit tayo ng booking pa Manila. Pa Manila naman para makauwi na. At nagutuman po muna itong aking dalawang helper. Oh no! <laughs> Lalo ito. Si Jay. <laughs> Merong liempo silog pares. Ayan, ang paborito ng lahat. Lechon pares eighty-five. Pops inihaw, pambira no. At time check, ano oras? Alas tres ng hapon. Ngayon pa lang po kami magtatanghalian.
Oh no!
At walang makainan kami, mga sarado eh. Ito yung open na aming nadaanan. Kaya kain muna kami. At yan po, nandito na yung pares na in-order namin. Masarap din. Iba yung kanya, litson. Liempo. Marunong pumili. Kain po tayo. At na-pick up na po namin ang pang-apat na booking. Lipat gamit na ulit siya. Sa Pasig po namin dadalhin. At ang price po ng booking na to ay seven seventy-eight. Ginawa ng eight hundred ni Bossing. At i-deliver na po natin nang tayo'y makaisa uli. Alright, let's go. Ito po yung Mindanao Avenue na kung saan pagka regular day ay napaka-traffic po dito. Ngayon, banayad ang daloy ng trapiko at talagang kakaunti pa nagluluwasan pa Manila. At sa buong maghapon po ng aming pagbiyahe ay wala pa kami nakukuha ang double booking. Kaya hindi sulit yung pagbiyahe pagka walang double booking ano. Pero blessing pa rin dahil patuloy ang pagdating ng mga booking. Pang-apat pa lang namin booking to pero okay naman yung rate ni Lalamove ngayon dahil may mga additional. At yan po, mga thirty minutes nandun na kami sa Pasig. At yan po, naibaba na namin yung pang-apat na booking dito sa loob ng Doña Juana Subdivision sa Pasig. At kami naghihintay pa ng isang booking papuntang Manila. Nang kami po ay uuwi na ng bahay. At meron po kaming practice.
Sa choir. Yun po yung ministry namin sa church. Okay. Abang-abang kami.
Take
Yes mga katito Bhar, naka-pick up pa tayo ng isa na papuntang Manila.
Continue on Ortigas Avenue for one kilometer.
Saktong-sakto yan mga frozen. At yung booking na yan, walang helper na nilagay. Pero sabi ko, need niyang mag-add ng sa helper dahil ako ang nagbuhat eh. Itong dalawang kasama ko, itong dalawa kong bata, hindi pinapasok kasi bawal daw doon ng bata. Kaya naghintay muna sila sa gate. Okay, deliver na natin. Let's go! Galaw.
Shakey's po kami nagbaba ng uh, mga frozen foods. At yan po, uh, binababa na po nila Tito Bhar ang mga um, frozen food.
Bukas ako. Anong... Good evening mga katito Bhar. Nandito tayo ngayon sa sikat na sikat na kainan kay Mister Pares. Wow, ang dami po nang nakapila dito. Talagang pinipilahan at tsatsagain mo na makapila ka dahil talagang kanina po napakarami po ng mga nakapila dito. Siguro yung iba nainip na dahil nga sa sobrang haba ng pila. At uh, may mga dumarating, may mga umaalis. At titingnan po natin at titikman natin kung gaano ba kasarap talaga ang unlimited pares nila. Ang sabi dito, araw-araw mong kapares, Mister Pares. At nandun po yung aking mga kasama. Nakapila na. Yun. At sila ay masasaya habang nakapila. Ha? Shout out daw Tito Bhar.
Hindi ka nalala mo, vlogger.
Ayan, mga magkakasama. Ngiting-ngiti si Kuya C J. <laughs> At yan po, nalalapit na kami sa pila. Kung kailan malapit na, nagkaayahan na umuwi. Bukas na lang daw. <laughs> At yan na, nandito na tayo sa pagpili ng uulamin. Alin ba ang gusto mo? Bulaklak, lechong kawali, uh, overload. Ayan oh. Wow, sarap. At napakarami pa rin po ng kumakain doon sa doon. At dito pa rin yung nakapila. Oh. At yan, natapos din po ang aming pag-order. At ito, ito po ang aming mesa. Ayan, may titigisa ring itlog. Kompleto. Talagang busog na busog ka dito. Yay! Birthday mo, parang birthday ko. Nagkayayahan lang po dito.
Ano na, diyan ka lang ha, kakain kami ha, mag-vlog ka.
<laughs>
Kasya ba kayo?
Kasya po, kasya dito. Dito na lang ako sa gitna. Ayan. Kitang-kita. Wow, sarap nito. Hindi na kami nag-try ng overload at talagang baka hindi magising na maaga bukas. Sige, kain po muna tayo at napakasarap nito. Ito yung rice nila, karami.
Send mo sa akin.
Tapos, yan yung ano, regular, regular pares lang to, no? Wow, ayos, oh. Sarap. Sige, okay lang. Sarap na ulit yung kawali. Ayos.
Okay na, may sound na, wag na, wag na. At yan po, taob. Hindi kami naka-only rice kasi nga, ang dami na ng rice, hindi mo rin makakain eh. Naka isang additional ako na sabaw. Pero yung kanin hindi na. Ah, busog. Tsaka gabi na rin po kasi. Kaya sulit naman. Honest review. Masarap. Masarap yung ano niya. Yung sabaw, yung pagkalit yung kawali niya. Chicharong bulaklak, yan. Overall, panalo, one hundred twenty.
Hina-high blood na po.
Mm, one hundred twenty plus only rice, only sabaw, at ito may kasamang soft drinks, may itlog. Panalo. At yan po, tapos na kaming kumain pero ang dami pa nang nakapila dito sa labas. Ayan o. Talaga itong, wala pala itong ubos. Ayan. Mister Pares. Whew, sarap. Busog. Mamaya na matulog. Magandang gabi mga katito Bhar. Tayo ay nakauwi na sa bahay. At tayo po ay naka limang biyahe sa ating paglabas sa buong maghapon. At bagamat tayo'y tanghali na nag-start, pinakita ko po sa inyo kung gaano kaganda kung may kasama kayong helper. At dahil dyan po, yun pong mga nakuha namin, na pick up namin na kailangan ng helper ay three drops po yung nakalagay doon. Kaya yung binayaran ni customer dyan po ay four hundred fifty. At hindi naman kabigatan yung mga dala dahil mga bagahe lang yon. At may mga sumunod pa po na kaming nakuha na may kailangan ng uh, helper dahil yung isa namang binook, may bubuhatin pala pero wala siyang nirequest na helper. Kaya nagpa-add tayo ng two hundred. Yun po kasi yung uh, bayad sa Lalamove apps pagka kailangan mo ng helper, kung kami ang magbubuhat at kami rin ang magbababa sa pagdating sa drop-off, ay kailangan po na magbayad ng two hundred. Kaya blessing po dahil kasama natin yung dalawa kong anak, sila ay kumita ng napaka Dali lang ang ginawa nila ay kumita na sila dahil sa kanila ko ibinigay yung bayad sa helper. Tayo po ay magsha-shoutout ulit sa ating mga kaibigan, sa ating mga new subscriber. At marami pong mga tanong na ito po ay para hindi na tayo magpaulit-ulit ng tanong ay ngayon ay sasagutin ko na. Dahil marami po ang nagtatanong nito sa akin. At shoutout po muna kay Sir Benedict De Guzman. Shoutout Tito Bhar from Bustos, Bulacan. Sir, kamusta po kayo dyan sa Bustos, Bulacan? At nadadalas po yung pagbiyahe ko ng long distance. Dyan po, madalas sa Bulacan. Napakaraming booking po. At mabuhay po kayo. Salamat po sa pagbisita nyo po sa aking channel. At shoutout din po sa aking mga kasisters dyan. Kay Sister Liza, kay Sister Agnes, kay Sister Nora, at kay Sister Welani. Lahat ng kapatiran ko sa Logos Manila Mission ay shoutout po sa inyo. At ako po'y nagpapasalamat sa inyong pagsuporta po sa aking channel. Sa mga hindi ko po na shoutout o hindi ko na recognize dito sa video na to ay asahan nyo po sa next episode po natin ay kayo po ay aking ma-recognize. Kaya maraming salamat po sa patuloy na inyong pagsuporta kay Tito Bhar at nawa ay lumago pa ang ating channel at marami pa po ang mag-subscribe. Kaya kung ikaw po ay naabutan nyo po itong video na to at hindi pa po kayo nakapag-subscribe kay Tito Bhar, baka naman please subscribe at i-hit nyo po yung bell dyan para yung lahat po ng bagong upload natin ay manotify kayo. At maraming maraming salamat po muli sa lahat ng sumusuporta po, sa lahat po ng nanonood ng Tito Bhar Vlog ay God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!